Samantala, driver ng truck na nasangkot sa madugong aksidente sa lalawigan ng Albay na kumitil ho ito ng labing isang buhay ay maharap sa patong-patong na kaso. May update dyan ng Bombo Radyo Legazpi.
Labis ang pagdadalamhati ngayon ng kaanak ng labing isang binawian ng buhay sa madugong aksidenteng naganap sa Barangay Libod, Camalig, Albay. Matatandaan na inararo ng isang ten-wheeler truck ang isang pampasaherong U V Express na nahulog pa sa bangin na dahil sa lakas ng impact ng aksidente. Mula sa labing dalawang sakay ng van ay iisa lamang ang mapalad na nakaligtas na nagpapagaling pa ngayon sa pagamutan. Ayon kay Albay Police Provincial Office Director Police Colonel Noel Nunez sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and damage to property ang driver ng naturang truck. Batay sa kanilang investigasyon, nawalan umano ng preno ang truck sa bypass road sa nasabing lugar at bahagyang lumiko na nagresulta sa head-on collision sa isang pampasaherong van na may rutang Nabua to Legazpi hanggang sa mahulog ito sa bangin. Dagdag pa ng opisyal na kargado umano ang truck ng mga kagamitan sa peryahan. Inabot naman ng humigit kumulang pitong oras bago tuluyang mailabas sa van ang lahat ng mga biktima dahil nadaganan pa ito ng naturang truck. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa rin anya ang pagkuha ng detalye sa mga nasawing individual.
Kakasuhan po siya ng uh, tinatawag po natin na reckless imprudence resulting in multiple homicide at saka damage to properties. Based doon sa report ng chief of police ko, uh, as of now, nasa ano pa rin siya, nasa hospital. Lahat po ng uh, driver is uh, kailangan maging responsable. So, hindi lang po sa kanilang pagmamaneho, ganun din po sa dinadala nilang sasakyan. So napaka-importante po na siguraduhin po natin na ang ating pong mga sasakyan ay uh, nasa tamang kondisyon.
Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.